Binalewala ba ni US President Donald Trump sina President Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa libing ni Pope Francis? Ito ay hindi totoo. Isang pro-Duterte na vlogger ang maling nag-angkin na binalewala umano ni US President Donald Trump sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at unang ginang Liza Marcos sa misa ng libing ng yumaong Papa na ginanap sa Vatican. Sa Facebook page ng vlogger, ipinakita ang pinagsama-samang footage mula sa libing ni Pope Francis, kung saan makikitang nakikipag-ugnayan si Trump sa iba't ibang pinuno ng mundo. May nakalagay na teksto sa video na nagsasabing,
Pres Trump, dinedma ang mag-asawang bangag.
Sa opisyal na Facebook page ng Presidential Communications Office, nagpost sila ng mga larawan kung saan makikita si Trump na sandaling nakipag-ugnayan sa mag-asawang Marcos bago magsimula ang misa. Nag-upload din si Liza Marcos ng video sa kanyang Facebook na tampok ang mga highlight ng kanilang working visit. Kabilang ang mga kuha ni Bongbong habang nakikipagkamay kay Trump at nakikipagkita sa iba't ibang pandaigdigang leader. Naganap ang interaction nina Trump at Marcos Jr. bago ang sinumiteng edited na ulat ng vlogger. Sa kasalukuyan, nakapagtala ang naturang Facebook post na mahigit 555,000 views, 10,200 reactions, 2,200 comments at 1,800 shares. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.